So, what's up again, mga ka-sexy beshi? Ayan, so laganap nga ngayon ang mga toxic, no, na influencer or vlogger. No? Paano ba natin mapiprevent ito para hindi sila dumami dito sa social media? Alright? So, meron ako ituturo sa inyo dito, no, mga kabeshi. Kapag ayaw natin or pag alam na natin sobrang toxic na yung isang influencer na to, no, na they're just only promoting hate. So, hindi natin kailangan makipag-away, hindi natin kailangan makipagbasagan ng ulo. So, Facebook can do something na nandyan ka lang. So, as a viewers, no, viewers or followers or users of social media, pwede nyo pong gawin ito. So, halimbawa yan, ito, no. So, dyan, mga kabeshi, halimbawa, mayroon kayong nakitang isang influencer na hindi na talaga maganda, no? So, sobrang toxic na yung mga content niya just to gain views and just to gain, no, gain money, no? So, ang gagawin niyo lang, mga kabeshi, is i-search niyo yung account na gusto niyo i-report. And then, pupunta kayo dyan sa tatlong dots na yan. Ilalagay ninyo report an account. So, pag na-report niyo na yung account na yan, guys, meron diyang mga option. So, usually naman talaga, ang laging i-choose natin pag ganyang toxic na yung isang influencer na yan. So, always attach the promoting hate. So, pag sinabing promoting hate kasi, mga kabeshi, syempre, no, pag nag-upload ng mga hindi magagandang bagay, so, napi-feel pain tayo. So, hindi maganda halimbawa siya sa social media. So, pindutin nyo lang promoting hate. Pag pindot nyo ng promoting hate, i-done nyo lang, next. Ayan. So, si algorithm na ang bahala niyan. Si Facebook na ang bahala niyan. Once na na-massive report ka, pag tawag dyan massive report, marami ang nag-report sa'yo, totally, darating ang panahon, mawawala ka na lang parang bula dito sa Facebook. So, that's how are we going to prevent those toxic na masyadong content creator dito sa social media. Bakit natin to ginagawa? Bakit may ganyang option si Facebook? Para, ang social media kasi, mga kabeshi, hindi tayo pwedeng maging selfish. Pag sinabing selfish, kailangan you have to think the society dito sa social media. Hindi kasi natin pwedeng sabihin, "My Facebook, my rules." Hindi po ganun, no? My toes, my knees. So, walang ganun. Kaya may ganung option si Meta. Ngayon, pag na-massive report yan, no, mga kabeshi, marami ang nag-report. Kasi nga, toxic ka na eh, no? Masyado ka nang toxic sa social media, di ba? So, halos na lang na-occupied mo na yung mga content na dumadaan sa mga ibang viewers, no? So, pwede natin gawin yan. And huwag kayo matakot mag-report. Kasi, hindi ibig sabihin nag-report kayo, ay ba-violation kayo. No, hindi po. Kasi nakikita ninyo at alam niyo, syempre, bago kayo mag-report ng isang influencer din, alam ninyong toxic, eh, pag-isipan niyo muna ng mabuti kung talagang ito ba ay toxic na. Again, and pag once na maraming nag-report dyan, si Algo or si Meta, i-review niya yan. Bakit nagkaroon to ng massive reports? And magtataka ka na lang, mawawala yan. Na kahit mag-create po yan ng another account, no, using another name, hindi na po yan. Bakit? Algorithm is also not basing information, your personal information, also basing our image. Kaya nga tinatawag na Facebook, no? So not your only personal information, but also your appearance. So be very, very careful, no, mga kabeshi, kasi Simple lang naman eh. Ang social media ay na-create siya not because lahat dito pwede natin i-upload. Yes, lahat dito pwedeng upload, pero may mga bawal. Aalamin lang natin kung paano, no? Aalamin lang natin kung paano bibigyan ng leksyon yung mga ganitong toxic na masyado pagdating sa social media. Right? Sa mga baguhan naman na gustong pasukin ang pagiging influencer, gawa lang tayo ng tama. Simulan mo ng tama. And I'm sure resulta niyan tama. So sana nakatulong itong video na to, no? And please feel free to ask a question. No bash. Okay? Choose love and spread love, mga kabeshi. Sana may natutunan po kayo and have a blessed Sunday.